Ha?
Ewan ko.
O sige, tanggalin. O, tanggalin. Hindi pa nakakalakad to. Sige, tanggalin ko anong nilagay dyan. Ha? Kalasin, ubusin ha. Walang ititira ha. Presi ha. Sige, tanggalin. Ito masakit. Sige, tanggalin mo kung anong nilagay mo dyan. Kung ayaw mong matuda sa katawan na to, tutunawin kita rito, Presi. Ha? Sige, tanggalin mo. Wala ka ititira dyan. Ano ba nilagay mo dyan? Bakit dyan ang dinudukot mo? Wala na ba ibang parte na pinaglagyan? Ha?
Oh, wala na.
Yan, dyan mo nilagay. Anong nilagay mo dyan, Presi? Ha?
Buhangin.
Buhangin! Ikaw kaya bubuhangin. Gusto mo ibalik ko sa'yo to? Ha? Gusto mo ibalik ko to sa'yo, Presi?
Tinanggal ko na.
Tinanggal mo na. Gusto mo ibalik ko sa'yo to? Ha? Ilang taon ka na, Presi? Ilang taon ka na, Presi? Ha? Ilang taon ka na?
60.
60. Itong ginagawa niyo, ilang taon na to? Si Susan? Ha? Ilang taon na to?
58.